Yeah, boss. Oh.
Shout out sa'yo, Bok. Bok, shout out sa'yo, Bok.
Umalis na? Okay, sige boss. Okay, boss. Oh, dito slide tayo, boss Jose. Ah, boss. Ah, sige boss, sige boss. Magbablog ka, boss Jose.
Oo, oh, ayaw mo? <laughs> Galit na galit ah. Tandaan lang, baka mareklamo tayo rito. <laughs> Ano masasabi mo, Bok?
Ayos.
Ayos na, Bok.
Ayos na.
Nachamba na naman tayo. Nata nakachamba na naman.
Nakachamba na naman.
Chamba na naman tayo, mga grasa. Lipad ah. Good morning, mga grasa. Welcome back to my channel, no? Boy Grasa T V. Ah, mga grasa, kung na-experience kayo ng gantong sakit ng sasakyan, ito napaka ano lang nito, no? Ah, napaka napakadali lang kung alam mo yung gagawin mo. Pero kung hindi mo alam yung gagawin mo, mahihilo ka sa kakahanap nito. Pero ito, share ko lang sa inyo, no? Ayan, kung napapansin nyo po. Ayan, ang ganda ng minor, di ba? Pinong-pino. Ganda ng andar. Pag binirit mo yan, kita nyo bumabagsak yung minor. Oh, namamatay. Patay siya. So, saan ba natin titingnan niya, mga grasa? Ha, turo ko, turo po sa inyo, napakasimple lang yan. Ayan. So, dito, uh, walang, walang leak yung ano niya, uh, in. Ito in, papunta to sa injection pump. Yan, in yan. Ngayon, titingnan natin yung fuel line niya. Dito, ito yung return. Return, okay lang yan. Walang problema sa return. Ito.
Ayan, mga grasa. Ayan. Kung napapansin nyo yan, mga hose clamp na yan. Yan, in yan eh. From pump. Okay. Ayan. Yan, in yan. Sandali lang, tumatawag muna si Boss Jason. So yan, mga. Ito mga grasa, itong mga hose clamp na to. Papalitan natin to. Nakakahigop na ng hangin yan. Tiyan mo, maluwag na. Umikot na siya. So kung nakaka-experience kayo ng ganong klase ng uh, issue, ayan o. Papalitan na to. Kasi hindi niya na nayayakap masyado yung hose. Lalo ang hose habang tumatagal, tumitigas yan. Nagkakapuwang dyan. Kakahangin, nakakahigop siya. Yung return, walang problema. So, sa in tayo. Sa in. Kasi nagkakahangin yung papasok doon sa injection pump. So, lahat yan, palitan natin apat. Sa dalawa, tatlo, apat. Yung return, wag na. Yan. So, yan lang po. Grasa. Mamaya update ko kayo kapag nagawa natin ito, sira natin. So, ayan o. Oh, Napalitan na natin ang mga stainless clamp niya. Oh. Yan. Bali limang clamp siya. Yan. So, pump natin. Medyo masikip ito. Pump. Yan, tumigas na. Ah. Ah, start mo na, Bok. Ah. Sige, kahit dyan sa taas, start mo na. Dito? Dito? Abot naman? Ako na, ako na. Abot naman dito. O, sige. Ge. Ge. Ge.
Wala pang usok.
Ha?
Wala pang usok.
So ayan, di na siya namamatay oh. Kanina namamatay siya pag binibirit, di ba? So ayan, kasi hindi na siya nakakahigop ng hangin. Oh, di ba? Yun lang, ganun lang po kasimple yun mga grasa. So sa iba, baka ito lang ha, baka ejection pump agad titingnan. Pero uh, check nyo muna yung mga hose nyo, uh, hose clamp. Kung matigas na ba yung mga hose nyo, hindi na kaya nung stock na clamp na ginagamit ng manufacturer. Ayan, wala nang naiigop na hangin yan.
Hindi na namamatay eh. Hindi na namamatay. Ah. Sige, boss. Oh, meron pa yata eh. Sige, boss.